Naman, walang iba kundi si Ate Zaira. Wow, ang galing ng supporter ni Ate Zaira. <laughs> And of course, kaya naman ipapakilala ko na sa inyo ang ating highlight of this event. Kaya naman salubungin natin ang isang masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan ang ating birthday celebrator. Siyempre, walang iba kundi si Jamira. Ayan, kaya naman ngayon, welcome here at Jollytown Theme Park Party. Ayan, palakpakan naman natin ang ating royal family. And of course, our Jolly Kids and Jolly Adults, before we start our main celebration, ayan, may I request to please all stand. Tayo muna tayo lahat for our opening prayer. And of course, I would like to call on kay Ma'am Christine para mag-lead ng ating opening prayer.
Ayan, tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, tunay nga, Lord, na napakabuti mo sa buhay ng bawat isa, lalong-lalo na sa buhay ng kanilang pamilya, Panginoon, sa buhay ni Jamira, Panginoon. Lord, sa umagang ito, nawa ay mag-enjoy lang po kaming lahat. I-enjoy namin yung kaarawan ni Jamira, Panginoon. Maraming maraming salamat sa mga pagpapala na patuloy mong ipinagkakaloob sa kanilang pamilya, Panginoon. Ikaw na nga po ang siyang sumama sa amin sa buong gawain namin sa umagang ito. In Jesus' name we pray. Amen.
Ayan, thank you so much, Ma'am Christine. And then kids and adults, pwede na tayo maupo. Ayan, upo muna tayong lahat. And of course, once again, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Before we start, umaga pa lang pala. Ayan. <laughs> Excited na naman si Kuya Mark. And of course, sa ating kids and adults, meron muna akong itatanong sa inyong lahat bago tayo magsimula ngayon. Siyempre, kids and adults, gusto niyo na muna bang makitang sumayaw si Daddy Randy? Ayan. Daddy, tatanungin ko muna si Daddy kasi mamaya baka sa bayaran, hindi kami bayaran ni Daddy. Ayan, Daddy Randy, mapagbibigyan mo ba ang ating guest ngayon? Ay, ano po, Daddy?
Nalibre na yung Jollibee.
Sige, ako na lang sasayaw tuloy. <laughs> Joke lang. Ito, Daddy Randy, icebreaker lamang po.
To, katuwaan lamang. Pero ayan, bibigyan naman kita, Daddy Randy, ng pagkakataon para magtawag ng magiging backup dancer mo na Jolly Boys. Kailangan kahit dalawa, tatlo, apat, kahit ilan, Daddy, pwedeng pwede. Sige, Daddy, name drop.
Si Jomer.
Ayan, si Sir Jomer. Sir Jomer. Ay, ayun si Sir. Sino pa, Daddy?
CJ, tsaka
Sir CJ and Sir Ian. Ayan, sino po yun? Diretso muna po yung linya. Ay, eto. Ayan. Okay na sa'yo, Daddy, yung tatlo? Yung tatlo or dadagdagan mo pa ng isa? Okay na yan. Okay. Sir Jomer, Sir CJ, and Sir Ian, dito muna tayo sa unahan. Ayan. Ninang, sige, hawakan muna natin si Jamira. Ayan. Okay, syempre naman dahil si Daddy, ayan, dito ka, Daddy, muna sa gitna. Sir and Sir Ian and Sir CJ, dito naman tayo sa likod ni Daddy and si Sir Jomer. Sige po, dito na tayo sa unahan. Ayan, katuwaan lamang naman to para icebreaker muna natin para mas lalo tayong magising ang diwa natin bago tayo magsimula ng ating celebration. Ayan. Ayan. Daddy, dito ka sa unahan, huwag mo munang kargahin si Jamira. Oo, tatakas ka ba? <laughs> Ayan. Sir Ian, Sir CJ, dito tayo. Blockings muna tayo. Ayan. Okay. Siyempre naman, para hindi na masyado mahirapan yung grupo ni Daddy. Ay, yan, nag-request ka pa, ma'am, ha? Sino, ma'am? Sino, ma'am? Sir? Sir Tantan. Oh, halika na, Sir Tantan. Ayan. Huwag ka nang mahiya para may pang-Alfonso kayo mamaya. Halika, dali. Ayan. O, di ba pag Alfonso, ang bilis? <laughs> Ayan. Okay, Sir Tantan, dito ka sa kabila para balance yung ano natin, yung blockings natin. Okay, so ngayon tuturuan ko na lang kayo ng dance step para hindi na kayo masyadong mahirapan. Pero kids and adult, ituro niyo po kay Kuya Mark ang hindi niyo makikitang sumayaw, maiiwan sa gitna, magpapakita ng solo dance number. Okay? Okay, ready? Bago sila magpakita ng kanilang dance performance, bigyan muna natin sila ng isang malakas na palakpakan! Ready? Clap your hands. Another one. Isa pa. One more. Ready?
Yan, palakpakan naman natin yung mga backup dancers ni Daddy. At si Daddy, ano, medyo nahihiya pa. Ayan, thank you so much po. Sige, Daddy, upo na muna kayo. Ayan, and of course, dahil nagpakita ng dance performance si Daddy, ayan, magpapatalo ba si Mommy Joanne? Ayan. Ay, bigla nag-breakfast si Mami. <laughs> Ay, tanungin ko muna si Mami. Ayan, hingi muna ako ng permission. Ayan. Mami, mapagbibigyan mo ba ang ating jolly guest ngayon?
Yung mga ano na lang.
Alin, ma'am?
Mga guest na lang.
Ah, mga, sila na lang yung sasayaw para sa'yo. Ah, okay. Sige, Mami, kasi medyo mahirap yung mag-ano. Tawagin mo na lang sila, Mami.
Yung mga dalaga sa likod.
Ayun. Mga friends ni Ate Jaira. Ah, dito muna kayo. Buuin natin yung sex bomb group. Ayan, dito, dito lahat. Ayan. Okay, dito muna tayo lahat. Ayan. Siyempre, simple dance step na lang.
Si Colleen at si Pat.
Ma'am Colleen and Ma'am Pat. Sino po sila? Ayan. Ay, parang hindi nyo pinaghandaan na may permission na agad kayo, ha?
Oy, Kim, ikaw daw, tsaka si Pat.
Ah, okay. Sige. Meron ba kayong suggestion na ano, tugtog? Ah, si Ate Jaira na lang magtuturo. Ah, <laughs> si Ate Jaira na lang. Ah, okay. Saan ba si Ma'am Colleen at si Ma'am Pat?
Yun, Ma'am Colleen daw.
Asan po sila?
Casey, go.
Ay, Ma'am Colleen, Ma'am Pat, samahan niyo muna sila Ate Jaira dito sa unahan. Ayan. Ah, si Ate Kim, Ate Kim, nasaan si Ate Kim?
Dali na, be, katuwaan lang.
Ayan. Ah, piliin niyo muna si Ate Jaira dito.
Dali na. Dali.
Ayan, Ate Kim, Ma'am Pat. Sige, Ate Jaira, tawagin mo na sila, hilahin mo na sila. Ayan. Ayan. Okay, alam niyo naman ata yung music na yan? Ay, ayan, ano? May request song kayo or meron? O, wala? Ay, wow, budots na lang daw. O, sige, ganito na lang. Tatawagin ko kayo isa-isa, candidate number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hanggang magpapakita kayo sa gitna ng inyong dance moves. Okay? Ready? O, sino mauna? Pag tinawag ko, candidate number 1. Okay, ready? Okay, ready tayo?
Candidate number 1! O, ikaw na, Ate Jaira, may number 1 ka sa t-shirt mo. <laughs> Ayan, wow. Hey, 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 hey. Ayan. Si Ate Jaira parang, oo. Kanino kaya nagmana to? <laughs> Okay, candidate number 2! Ayan. Wow. Hey, yan. Ayan. Candidate number 3. Oh, wow. Wow. Hindi ko naman kinakaya yung pangyayari ngayon, ha? Candidate number 4. Yan. Yay. And syempre, candidate number 5. Ayan. Hey. Ay, wow. Ayan, palakpakan naman natin ang, ay, meron pa! Meron pa! Ayan, meron pa pala. Okay, please welcome candidate number 6. Ay, wow. Demure lang si Ma'am Noyo. Parang, alam niyo yung tambay sa bar, ganun-ganun lang siya. <laughs> Ayan, palakpakan naman natin yung team ni Ate Jaira. Mamaya yung prize nila.